Ang Tunay na Sampung Utos ayon kay Apolinario Mabini. Kung pakikinggan lang natin ang tinig ng ating mga bayani, baka mas maunlad ang bayan natin ngayon. Isa sa pinakamahalagang tinig, Apolinario Mabini. Sa gitna ng kaguluhan at pananakop, isinulat niya ang El Verdadero Decalogo o ang tunay na sampung utos. Pero teka, sino nga ba si Apolinario Mabini? Bakit siya tinawag na Dakilang Lumpo? Noong eighteen ninety-six, tinamaan siya ng polio na nagdulot ng paralysis mula baywang pababa. Simula noon, hindi na siya nakalakad at gumamit na lamang ng saklay o upuan. Sa kabila ng kanyang kalagayan, siya ang tinaguriang utak ng himagsikan at unang punong ministro ng unang republika ng Pilipinas. Siya ang sumulat ng konstitusyon ng Malolos at ang El Verdadero Decalogo, ang tunay na sampung utos na nagsilbing moral at makabayang gabay ng mga Pilipino. Bagamat lumpo sa katawan, siya ay hindi lumpo sa talino at prinsipyo. Siya ang pangunahing tagapayo ni Emilio Aguinaldo at nagsulong ng pamahalaang may katarungan, kalayaan at integridad. Naging inspirasyon siya ng mga Pilipino sapagkat hindi hadlang ang kapansanan sa paglilingkod sa bayan. Narito ang maikling kasaysayan sa pagkakasulat ng Ang Tunay na Sampung Utos ayon kay Apolinario Mabini. Hunyo twelve, eighteen ninety-eight, ipinahayag ni Emilio Aguinaldo ang kalayaan ng Pilipinas sa Kawit, Cavite. Hunyo twenty-four, eighteen ninety-eight, si Apolinario Mabini, sa kabila ng pagiging lumpo, isinulat ang El Verdadero Decalogo o ang tunay na sampung utos bilang moral at espiritual na gabay ng bagong pamahalaan. Hango sa Biblia ang format, ngunit nakatuon sa nasyonalismo, moralidad at pananampalataya ng mga Pilipino. Ipinakalat ang polyeto sa mga Pilipino upang maging inspirasyon at gabay ng bagong republika. At naging pundasyon ng moral at makabayang kaisipan sa panahong iyon at hanggang sa kasalukuyan. Ang tunay na sampung utos ayon kay Apolinario Mabini. Una, ibigin mo ang Diyos at ang iyong puri ng lalo sa lahat ng bagay. Ang paghahangad ng puri ang siya lamang makapipigil sa iyo sa pagbubulaan at makapipigil na huwag kang suminsay sa daan ng katwiran at laging pagtaglay ng kasipagan.
Para kay Mabini, ang pag-ibig sa Diyos at sa sariling dangal ang pundasyon ng pagkatao. Sa panahon ng Amerikano, ito ang nagbigay lakas sa mga Pilipino laban sa pang-aapi at pagsisinungaling. Sa ating panahon, paalala ito na ang integridad at pananampalataya ay dapat manatili sa gitna ng tukso at pagsubok. Ikalawa, sambahin mo ang Diyos sa kaparaang lalong minamarapat ng iyong bait at kalooban o konsensya. Noong dumating ang mga Amerikano, pumasok ang iba't ibang relihiyon sa bansa. Ayon kay Mabini, mahalaga ang kalayaan ng bawat isa na sumamba ayon sa sariling konsensya. Sa kasalukuyan, paalala ito na dapat igalang ang pananampalataya ng iba para sa kapayapaan ng lipunan. Ikatlo, dagdagan mong pilit ang talos ng isip at katutubong alam na pinagkaloob ng Diyos sa iyo sa pamamagitan ng pag-aaral at magsumikap ka ng lubos upang sa gawang kinahihiligan ng iyong loob. Upang matipon sa iyo ang lalong maraming kagalingan at sa ganitong paraay makatulong ka sa ikasusulong ng lahat. Sa ilalim ng pamahalaang Amerikano, ipinakilala ang pampublikong paaralan at wikang Ingles. Itinuturo ni Mabini na ang edukasyon ay susi laban sa kamangmangan at pang-aabuso. Sa kasalukuyan, mahalaga pa rin ito para makagawa ng matalinong desisyon at umunlad ang bayan. Ikaapat, ibigin mo ang iyong inang bayan, ikalawa sa Diyos, at sa iyong puri, at higit sa iyong sarili, sapagkat siya ang nakaisa-isang paraisong pinaglagyan sa iyo ng Diyos sa buhay na ito. Maraming bayani ang nagsakripisyo ng buhay para sa kalayaan ng bayan noong panahon ng Amerikano. Paalala ni Mabini na ang pag-ibig sa bayan ay higit pa sa sariling interes. Sa ating panahon na ipapakita ito sa pagiging tapat, pagtulong sa komunidad at pagrespeto sa batas. Ikalima, pagpilitan mo ang kalayaan ng iyong bayan bago ang iyong sarili, sapagkat kung malaya siya at lalaya rin ikaw at ang iyong kamag-anakan. Para kay Mabini, walang saysay ang sariling kalayaan kung alipin ang buong bayan. Noon, lumaban ang mga Pilipino para sa kalayaan ng lahat. Sa kasalukuyan, paalala ito na dapat unahin ang kapakanan ng bansa bago ang pansariling interes.
Ika-anim, pagpilitan mo ang kasarinlan ng iyong bayan, sapagkat ikaw lamang ang tunay na makapagmamasakit sa kanyang ikasusulong at ikatatanghal. Hangad ni Mabini ang pamahalaang sariling atin, hindi kontrolado ng dayuhan. Noon, ito ang naging susi sa pagtatatag ng pamahalaang rebolusyonario. Ngayon, mahalaga pa rin ang sariling kakayahan sa ekonomiya at teknolohiya para sa tunay na pag-unlad. Ikapito, huwag mong kilalanin sa loob ng iyong bayan ang kapangyarihan ng sinumang tao na hindi inilagay ninyong magkakababayan. Ang taong ituro at ihalal ng mga konsensya ng sangkabayanan ang siya lamang makapagtataglay ng tunay na kapangyarihan. Sa panahon ng Amerikano, ipinakilala ang demokrasya at halalan. Ayon kay Mabini, ang tunay na kapangyarihan ay nasa mamamayan. Ngayon, ipinapakita natin ito sa pagboto at pakikilahok sa pamahalaan. Ikawalo, ihanap mong pilit ang iyong bayan ng republika. Yaon baga ang lahat ng namamahala ay palagay ng bayan. At huwag isipin kailanman ang monarkiya, ang pagkakaroon baga ng hari, sapagkat ang hari ay walang binibigyan ng kamahalan kundi isa o ilang angkan lamang. Noon, pinamunuan tayo ng monarkiyang Espanyol. Itinuro ni Mabini na republika ang dapat. Pamahalaang para sa lahat, hindi para sa iilan. Sa kasalukuyan, mahalaga ang lider na may pananagutan at hindi makasarili. Ikasyam, ibigin mo ang kapwa mo tao kapares ng pag-ibig mo sa iyong sarili, sapagkat siya'y binigyan ng Diyos, at ikaw ay ganoon din naman. Nang katungkulang tulungan ka at huwag niyang gawin sa iyo ang di niya ibig na gawin mo sa kanya. Ngunit kapag ang kapwa mo ay nagkukulang dito at pinagtatangkaang lipulin ang iyong buhay at kalayaan at pag-aari, ay dapat mo nang ibuwal at lipulin siya. Sa panahon ng Amerikano, nagkaisa ang mga Pilipino laban sa pang-aabuso ng mananakop. Ayon kay Mabini, mahalin ang kapwa. Ngunit lumaban kung inaapi ang bayan at kalayaan. Ngayon, kailangan natin ng pagkakaisa laban sa katiwalian at karahasan. Ikasampu, palalaluin ng kaunti sa loob mo ang iyong kababayan sa iyong kapwa-tao. Aariin mong palagi siya na parang isang katoto, kapatid kaya o kasama man lang. Palibhasa'y iisa ang inyong kapalaran, iisa din ang inyong tuwa at kapighatian.
Sinabi ni Mabini na iisa ang kapalaran ng bawat Pilipino. Noon, ito ang naging lakas ng mga rebolusyonario laban sa mananakop. Ngayon, kailangan pa rin natin ng kabayanihan para sa kaunlaran ng bansa.